Ito mga pre, iniwan lang ni boss at papalit tayo ng ano. Ang problema nito, kick spring lang mga pre, yan oh, nababa oh. Oh, hindi na bumabalik eh, oh. Ayan. Papalitan natin ito ng kick spring. Ah, ito may dala na siya. Bumili na siya ng ano, kick spring. Kaso mo, mali mga pre yung pinili oh. <laughs> Tingnan mo yung pinili oh. <laughs>
Ano yun, eh, papreno eh.
Sa preno to eh, dito to eh, oh. Ang kailangan natin kick spring dito sa pangloob ng makina. Eto, meron tayo ditong nakatabi. At yun na lang ilalagay natin mga pre. Papakita ko lang sa inyo ha. Yan mga pre, ito dapat, ganito dapat yung bibili nyo. Yan. Ito yung kailangan natin mga pre. Dito sa ating kick. Ito yung nakalagay doon sa loob. Kaya bubuksan natin para mapalitan natin. Kaya bumabagsak na yung mga pre. Putol na tong kanyang kick spring. Okay. Putol na to. Okay. Hindi po ganito mga pre ha. Hindi ganito. <laughs> Sa ano to, sa spring to ng ano, ng brake ng preno. Yan oh. Ayan. <laughs> Kaya mali to mga pre. Hindi natin to magagamit. Okay. Ito, matagal lang stock sa atin to kaya medyo luma na ano. Pero ayos na ayos pa to. Okay. Linisin lang natin to. Ang gagawin natin dito, tanggalan muna natin ng langis. Tapos, itong kick, tanggal natin. Clutch cable, tanggal ito. Tapos, 10 tornilyo, tanggalin natin. Okay, umpisa na natin mga pre. Yan mga pre, tinanggalan na ni paring Ronald ng langis. Yan. Tapos, pag natanggal nyo na yung 10 tornilyo, tapos yung kick, tapos yung sa clutch cable, hugutin nyo na lang, tapos makikita nyo na yung papalitan nyo at pagkatapos nun, ibalik nyo. Ganun lang mga pre. Yan mga pre, ito na. Nahugot na ni paring Ronald at yun, boom. Pakita nyo ito. Hugutin na natin ha. Okay. Ayun. Okay, yun o, kita nyo, bali yun o. Tapos, nagkaroon pa siya ng problema. Pati yung plastic. Yung bushing na plastic oh, basag din. Ayan oh, basag oh. Papalitan din yan. Hindi lang pala spring ang papalitan, pati yung plastic na bushing. Palit to. Putol oh. Ayan oh, yan. Tapos, yan oh. Nabungi ng plastic oh. Okay, palit din yan. Yung kaputol, tingnan natin. Dapat makuha natin. Ayun, nandito. Nakapana natin mga pre. Ayun oh. Ayan.
Okay. Bali, itong plastic na to, maghahanap pa tayo kung meron tayo ditong stock. Pag wala tayong stock, yeah, wala tayong magagawa kundi bumili. Ayan. Ito ipapalit natin sa atin to. Linis lang to mga pre. Ganun lang mga pre. Okay. Ito yung post rod. Ito yung tinatawag na clutch bearing. Ayan. Yun, oh. Yun mga pre. Ito na. Meron pa nga tayong nakuha sa mga nakatabi natin piyesa. Ayan, oh. Linis lang din to. Ayan. Ito lang dalawang kailangan natin palitan. At ito, okay naman yan, oh. Okay. Sa gasket, hindi tayo magpapalit at buo rin. Ayan. Okay na ito mga pre, linisin lang to, salpakan. Ito, pababayaran lang natin sa may-ari, wala pa siya. Ito, pababayaran din natin sa may-ari at wala pa siya. Tapos itong binili niya, ayan, ipababalik natin to. <laughs> Souvenir. Okay. Yan mga pre, linis lang to tapos <laughs> salpakan na, no?
Body number.
At yun lang may papakita ko sa inyo. At yan, mayroon pa tayong ginagawa sa labas. Ayan mga pre, sinalpak na natin. At sa pagsalpak, may mga video naman tayo nito mga pre, gayahin nyo lang. Okay na siya, takloban na lang lahat yan lahat. Subukan natin kung <laughs> kikik na. Siguradong kikik yan kasi pinalitan na natin eh.
No.
Yan mga pre, ito na. Napalitan na natin. At kung makikita nyo, ayan oh. Oh, kick. Ayan oh, babalik na oh. Siyempre <laughs> lagi babalik yan kasi nagawa na natin, di ba? Ayan mga pre, oh. Di ba? Okay. Ayos na mga pre. Yan. Kaya natin binlog to kasi wala yung may-ari. Papakita na lang natin yung video na. Ayan, shoutout kay boss, may-ari nito.